Yes po, muli po isang magandang araw sa ating lahat. Coiners Ring po, nagbabalik. At marahil po ay litong-lito na kayo sa uh, nineteen seventy-two one peso na sina- o nineteen seventy-four na sinasabing uh, milyon-milyon daw po ang halaga. Uh, mga ka-coiners, meron po talagang piso ang Pilipinas na napakamahal. Ito po yung uh, nineteen oh seven S. Proof coin po yan. At parang dalawang piraso na lamang po ang natitira sa mga yan. At ito po nineteen oh six na inabot po ng milyones talaga, yan po ay graded. Pero kung meron po kayong nineteen oh six na kagaya po nito na hindi naman po graded, yan po ay pwedeng magkahalaga ng one hundred fifty thousand pesos hanggang three hundred thousand pesos. Pero yung nineteen seventy-two at nineteen seventy-four, wag po kayong maniniwala, wala pong mataas na presyo yan. Ang nineteen oh six po na one peso U S P I, yan po. Uh, kung graded po yan, aabot po talaga ng milyones. Uh, pero kung raw lamang po, kagaya po ng nakikita ninyo, one hundred fifty K hanggang three hundred K lamang po. Uh, marami na po kasing fake coin vlogger ang naglabasan ngayon. Uh, hindi lamang po sa YouTube, maging sa F B po, naglipa na ang mga yan. Kaya kung gusto po ninyo ng uh, update sa mga presyo ng mga barya at mga tunay na binibili, mag-subscribe lamang po, Coiners Ring. Maraming maraming salamat po.